Nikola at LeBron James nagkapisikalan sa loob ng paint, tulakan na nauwi sa isang foul, dikit ang laro, Lakers 3.6 seconds ang oras sa fourth quarter, wala na silang timeout, sayang ang pagkakataon na ito. Simula ng laro, Hachimura ng Lakers tumira ng tres, pasok para sa Lakers. Magandang simula ang ipinakita ng Lakers dito at nakalamang sana sila sa laro kung hindi lang sunod-sunod ang mintis na tres nitong si D'Angelo Russell, at napansin natin na kapag hindi talaga maganda ang laro ng player na ito ay madalas talo ang Lakers at nanganganib na naman na matrade nga ito next season. Sa larong ito, dalawa lamang ang pumasok sa 10 bitaw niya sa 3-point area. LeBron James at AD sa fast break ang na-explain natin, epektibo yan para sa Lakers. Dito nagkaroon ng open lane, advance mag-isip sina Reaves at AD. Binato sa espasyo sa loob ng paint ang bola, sakto ang pagpasok na AD, isang magandang play para sa team ng Lakers. Kung nagmimintis nga rin ang Lakers ay maging ang Nuggets naman ay hindi na ipapasok ang ilan sa kanilang mga open na tira, kagaya dito mintis ang tira ni Porter. Nikola naman bumuelo na lamang, binaliwala ang depensa ng Lakers, parang nagpa-practice nga lang ng layup itong si Nikola sa play na ito. AD naman bumawi, isang jump shot ang kanyang nagawa, dikit na dikit ang score ng Lakers at Nuggets sa first quarter, walang gaanong lamang sa dalawang teams na ito, palitan sa opensa. Ganda ng laro ni Murray dito, meron pang pa-head fake na galaw to the left to the right, sabay biglang angat para sa 3-point play. Murray na naman sa kabila naman tumira ng tres, pasok ang kanyang tira, talagang siya ang may magandang tirada ng tres para sa Nuggets sa game na ito. Reaves naman gustong bumawi, fast break ang balak ng Lakers pero nakahabol ang depensa ng Nuggets, foul ang tinawag ng referee, free throws para dito kay Reaves. Dito naman mintis sa tres si Prince pero AD mas maganda ang pwesto kaysa kay Gordon at Nikola, sa kanya ang tip in sa play na ito. Pumalya naman ang help defense ni LeBron sa play na ito, balak nilang ipitin itong si Porter para hindi magkaroon ng magandang tira pero nakita niya si Gordon napakat naman sa baseline at dahil sa help defense ni LeBron, wala na ngang bantay si Gordon, tumalon na lang itong si D'Angelo pero malaki si Gordon, walang nagawa sa depensa itong si D'Lo sa play na ito. Dinwiddie naman para sa Lakers ang bumitaw ng tres, pasok ang kanyang tira, lumalamang pa nga ang Lakers sa mga oras na ito ng laro. Bumawi naman si LeBron kontra dito kay Gordon, konting bangga papalapit sa basket, may konting space, tumira pa board, pasok ang tira ni LeBron sa play na ito. Ganda naman ng 3-point shot ni Porter sa eksenang ito, suwabe ang pagkakabitaw at galaw. Depensa ni D'Angelo, baliwala sa tira ni Porter, pasok ang tres. Last play natin sa first quarter, Nuggets ang nasa opensa, pick and roll, nagkaroon ng opening, pumilit ang depensa ni LeBron pero pumasok pa rin ang tira ng Nuggets sa play na ito, lamang ng 4 points ang Nuggets pagkatapos ng first quarter. Second quarter tayo, broken play ng Nuggets, agawan sa bola, napunta kay Porter at walang sinayang na oras, bitaw ng tres, pasok para sa Nuggets. Dito naman, LeBron mismatch sa high tapos may pa-fade away pa, libre na nga, kitang-kita na niya ang ring, pasok ang tira. LeBron may hawak ng bola, ganda ng mahabang pasahan ng Lakers, nakahanap ng opening, pasok ang tres sa play na ito. Dito maraming blue jerseys ang kalaban ni LeBron pero kinalabaw na lang niya. Silang lahat nabutatan ng konti, nawala ng kontrol sa bola pero nakarecover pa nga at pasok ang tira, may kasama pang foul. Injured na Murray, fumi-fade away pa nga, laban dito kay AD, pasok ang tira sa play na ito. Naglalaro nga itong si Murray kahit may iniindang injury at wala siya sa 100% Pero hanggat kaya, banat pa nga dahil na rin sa back-to-back championship ang habol nila ngayong season na ito ng NBA. Naiwan naman si Gordon sa 3-point area, open na open para sa tira. Lakers sumugal na nga at hinayaan nilang tumira ng tres itong si Gordon. Ang resulta, pasok para sa team ng Nuggets. Natapos ang second quarter natin na 53-50 ang score, lamang ang Lakers sa mga oras na ito ng laro. Third quarter na tayo, LeBron ang umatake, two-handed slam ang kanyang nagawa sa play na ito at naiwan naman si Porter sa eksenang ito. Kanina pang nagmimintis sa 3-point area na si D'Angelo Russell, tumira na naman ng tres, wala na naman para sa Lakers at dahil dito sa 2 out of 10 shooting ni D'Angelo Russell at inconsistent niyang laro ay hindi nga malayo na baka wala na ito sa Lakers next season. Kitang-kita nga rin ang laki nitong si Aaron Gordon at halos kaparehas lang talaga niya itong si AD, tapos meron pang Nikola ang Nuggets kaya naman lamang talaga sila ng konti sa loob ng paint. D'Lo na naman para sa Lakers, mintis na naman ang 3 points. Nikola umatake sa depensa ng Lakers, AD nakabantay sa kanya pero parang napakadali nga lang ng fade away para kay Nikola Jokic, pasok ang kanyang tira. Nikola na naman sa loob ng paint, soft touch na lamang ang ginawa. Walang depensa at basta na lamang niya binabato ang bola malapit sa ring. Napansin ni LeBron ang magandang opensa ni Nikola sa quarter na ito kaya naman siya ang nagbantay kay Jokic at nagkatulakan na nga sa loob ng paint na tinawagan kaagad ng referee bago pa mauwi sa technical. Sa loob ng paint ang opensa ni Nikola kanina pero ngayon sa tres naman ito tumira, pasok ang kanyang tira. Lamang pa ang Lakers sa mga oras na ito ng laro pero palaging may sagot ang Nuggets sa mga tira ng Lakers at hindi rin nakakalayo ang Lakers sa score hanggang sa tumira ng tres itong si Porter, pasok ang tira, may kasama pang foul at dito na nga rin nagsimula na makipagpalitan ng lamang ang Nuggets. Opensa ni LeBron hindi pumasok, humihirit pa ng foul pero walang tawag ang referee, tuloy lang ang laro sabi ng referee. At sa opensa naman ng Nuggets, Murray na ang nag-take over para sa kanilang team. LeBron James naitabla pa ang score laban sa team ng Nuggets pero sa huling play natin, Murray lumapit sa basket. Maganda naman ang depensa ni Reaves dito kaso nga lang mas maganda ang bitaw ng bola ni Murray, pasok ang tira, lamang na ang Nuggets, 108-106 ang score, 3.6 seconds ang natitira sa oras. Lakers wala na ngang timeout, nahirapan silang maibaba ito, ubos ang oras, panalo ang Nuggets sa kanilang Game 5 at sila ang uusad sa next round.